Mayong adlaw sa tanan, ako si Angeline Patero, ang inyong kauban sa Selfie Balita. Aniya kita karon sa MCC Gymnasium Tubodlano del Norte. Diin gipahigayon yun ang makasaysayan nga culmination kabahin sa ika 66 na araw ng Lano del Norte. Usa kini ka selebrasyon nga magpakita sa kalipay o garbo sa katauhan sa Lano del Norte. Gipasigdahan ang parada sa buntag uban ang nagkadaiyang barangay kada munisipyo ilang gidala ang tema nga Forging New Paths Rooted in Legacy and Unity. Human sa parada, padayon ang selebrasyon sa MCC Gymnasium alang sa culmination program. Ni ang mga tao, aron mo tambong umusaksi sa culmination sa semana nga selebrasyon. Murag pista ang kahimtang na puno sa color o positibong enerhiya ang MCC Gymnasium. Masajan. Gikan diri sa tubod, ako si Angeline Patero sa Philippine Information Agency, Iligan and Lano del Norte. Nagdala sa istorya sa katauhan para sa katauhan. Ako ang inyong kauban sa Selfie Balita.